Mga aspekto ng dasal na Ama Namin base sa Dake's Bible. Ama Namin, pagkilala nating ating Ama, ang Diyos Ama sa langit at tayo'y kanyang mga anak. Sumasalangit ka. Pag-alala na ang Diyos Ama ay nasa kalangitan at tayo'y nandito sa lupa. Sambahin ang ngalan mo, pagtataas at paggalang sa banal at makapangyarihang pangalan ng Diyos Ama. Mapasa amin ang kaharian mo, pag-asa at ekspektasyon na mangyari ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Sundin ang loob mo, pagtahak sa landas na kalooban ng Diyos at pamumuhay ayon sa kanyang kautusan, dito sa lupa, sa mundong ating ginagalawan, para nang sa langit, kagaya ng pamumuhay sa langit o banal at matuwid na paraan ng pamumuhay ng tao. Bigyan mo kami, buong tiwalang paghingi natin sa Diyos Ama bilang kanyang mga anak. Ngayong araw, sa eksaktong araw o oras na kailangan natin ngayon, ng aming kakanin sa araw-araw, ng pangunahing nating pangangailangan o basic needs. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, pagsisisi natin sa ating mga kasalanan at pagpapakumbaba sa Diyos. Gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, pagiging mapagmahal at maunawain natin sa kapwa. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, paghingi natin ng proteksyon sa Diyos mula sa mga tentasyon sa buhay. Iadya mo kami sa lahat ng masama. Paghingi natin ng kaligtasan sa Diyos mula sa lahat ng masamang tao o pangyayari. Dahil sa iyo ang kaharian, pananampalataya natin sa paghahari ng Diyos sa langit, lupa at lahat ng nilikha. At kapangyarihan, ating pagpapasakop o ng buong sangkatauhan sa Diyos Ama sa langit, at kalwalhatian, ating pagpupuri sa kataas-taasang Diyos, magpakailanman sa kasalukuyan at hanggang sa walang hanggang buhay o kamatayan. Amen. Ang ating pagsang-ayon.
Ang dasal na Ama Namin ang model na dasal na itinuro mismo ng ating Panginoong Hesus sa mga tao na parte ng sinasabing Sermon on the Mount na matatagpuan sa Matthew 6:9-13. Ito ay nagpapakita ng pagkilala ng Diyos sa atin bilang kanyang mga anak. At gayon din bilang kanyang mga anak, marapat natin siyang igalang, sambahin at abangan ang kanyang pagdating. Ang kanyang pagdating na tulad ng isang magnanakaw na walang nakakaalam. Makinig kayo, ako'y darating na parang magnanakaw. Mapalad ang nananatiling gising at nakabihis na. Pahayag 16:15. Sa ating paghihintay ay ating naisin na ang kanyang kalooban ang mangyari dito sa lupa o mundong ating ginagalawan. Dahil alam niya na ang laganap dito sa lupa ay pawang mga kasalanan at kamunduhan. Gaya nga ng sinasabi sa 2 Timoteo 3:1-4 na nagsasabing, dapat mong malaman na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kaguluhan, sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, suwail sa magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Sila'y magiging walang pagmamahal sa kapwa, walang habag, mapanirang puri, walang pagpipigil sa sarili, marahas, at walang pagpapahalaga sa mabuti. Sila'y magiging mga taksil, padalos-dalos, mayayabang, maibigin sa kalayawan sa halip na maibigin sa Diyos. Kung kaya kailangan nating maging makadiyos. Gayon din sa ating paghihintay ay tayo ay humingi sa Kanya ng ating mga kailangan tulad ng mga sumusunod: kakanin sa araw-araw, kapatawaran at pagpapatawad, gabay, proteksyon at kaligtasan sa mga gawa ng laman na isinasaad sa Galatia 5:19-21 na nagsasabing, ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikilala sa gawa nila. Sexual na imoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagkasakim, pagkagalit, pagkakawatak-watak, pagkakahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan, at iba pang kasamaan. Binabalaan ko kayo tulad ng ginawa ko na noon. Ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang Sa kaharian ng Diyos, kundi sa apoy ng impyerno. Maraming maraming salamat sa pagpanood and don't forget to subscribe.